Boss, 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 boss! Ba't diyan ka umihi? Nakita mo nang may karatula ko, bawal umihi dito. Diyan ka pa rin umihi.
Pasensya na sir, kailangan ng ilabas, di ko na mapigil eh.
May violation kang ginawa. Tara, sumama ka sa barangay.
Attorney, may sa publikong lugar. Legal po ba to?
Hindi po yan legal. Ayon sa Section forty-eight, Paragraph one ng Republic Act nine zero zero three o yung Solid Waste Management Act, bawal umihi o dumumi o dumura o magtapon ng anumang basura sa mga pampublikong lugar. Ang sino mang lalabag sa batas na ito ay maaaring makasuhan at maparusahan ng multa na three hundred pesos hanggang isang libong piso o community service ng isa hanggang labinlimang araw. Bukod dito ay maaari din kayong maparusahan ayon sa ordinansa ng barangay o lokal na pamahalaan sa lugar kung saan ka umihi nang wala sa tamang lugar.
Attorney, commuter po ako at madalas gumamit ng palikuran sa terminal ng bus. Kaso sinisingil yung mga nakikibanyo ng ten pesos. Wala namang resibong binibigay. Legal po ba to?
Legal po yan. Ang lahat ng private property ay may karapatan na magtakda ng kanilang sariling panuntunan sa paggamit ng kanilang mga facilities tulad ng toilet o C R. Hindi naman ito sapilitan dahil may choice ka naman na lumipat sa ibang mall o bus terminal para doon ka mag-C R. Subalit, may nakahain na pong panukalang batas sa Kongreso para ipagbawal ang paniningil ng bayad sa paggamit ng mga banyo sa mga establishmento na bukas sa publiko. Subalit, hanggat hindi pa ito batas, legal pa po ang ginagawa ng mga private property owners na magtakda ng bayad o iba pang panuntunan sa paggamit ng kanilang mga banyo o iba pang facilities sa kanilang mga private properties.
Attorney, madalas mamanghi yung bakod namin dahil ginagawang palikuran ng kapitbahay namin tuwing nagiinuman sila. Ang katwiran kasi nila, hindi naman nila alam na bawal pala umihi doon. Legal bang depensa yun?
Hindi po yan legal. Ang good faith o yung hindi daw nila alam na bawal pala umihi doon ay hindi valid na depensa. Hindi katwiran na hindi mo alam ang batas. May kasabihan nga na ignorance of the law excuses no one from compliance therewith. Ang mga batas tulad nito ay tinatawag na special penal laws kung saan itinuturing na mala prohibita o yung bawal dahil may batas, kung kaya hindi maaaring gamiting depensa ang good faith.
Kung kayo ay may nais isangguni sa inyong lingkod, i-follow lang ang aking Facebook account.
Mga kapatid, Justin Quirino po. Masayang kwentuhan at makabuluhang impormasyon ang hatid namin tuwing umaga. Kaya't mag-subscribe na at mag-follow sa social media pages ng News five.